Kung babalikan lang natin ang mga pagsubok na naranasan po natin sa ating buhay, the same wisdom ang paghahawakan ko. O, kaya nga mga kapatid, kung kayo may pinapadaanan ng pagsubok sa buhay, daanan lang natin ha, tambay, wag natin tambayan. Una, magpakatatag. Magpakatatag sa loob, magpakatatag sa puso, magpakatatag sa isip, di ba? At pananampalataya sa Diyos. Ang dahilan kung bakit marami sa atin nabibigo sa buhay, ay dahil kulang lang tayo sa tapang eh. Kulang lang tayo sa angas, di ba? Tapang na harapin ang kasalukuyan ng mga problema at simpleng pagtakas. Ako naniniwala ako na meron tayong mga ika nga angking talino, di ba, na dapat matutunan sa bawat hamon na hinaharap. Hindi to pwede, hindi to mawawala dahil nga we all know and believe God gives us trials and hardships so that we can endure. Tatandaan nyo, God tests before He blesses. Susubukan ka muna ng Diyos bago ka talaga pagpalain. Tingnan nyo sa Biblia, lahat ng mga taong sinubok. Diba? Si Moises, sinubok po. Si Abraham, sinubok po na sinabi siya pang magiging ama ng maraming mga angkan pero siya po ay baog. Diba? Ganun, marami pong mga pagsubok. Kaya nga ang tanong, kung gusto mo talagang pagpalain ka, kailangan lagpasan mo ang pagsubok. You have to pass the test in order for you to be blessed. Lahat ng mga taong talagang lumagpas sa pagsubok ay talagang pinagpapala. Kaya kapit lang. Pangalawa, believe in God and believe in yourself. Minsan paulit-ulit lang natin na sinasabi, eh, hindi, nagpe-pray naman ako eh, wala naman nangyari. Pero baka naman may mensahe ang Diyos na gustong iparating po sa inyo na kailangan nating matutunan. Kaya nga parati akong nagpe-pray eh. Kunyari may pinipray ako isang bagay na hindi po nara- sinasagot pa ng Diyos ang dalangin ko. Ang tinatanong ko eh, hindi yung bakit hanggang ngayon wala pa eh. Alam ko napakabuti ng Diyos at hindi niya pagkakait ang isang bagay na hindi talaga maganda. Pero ang parating kong prayer ganito, Lord, ano pang kailangan mo baguhin sa buhay ko para ipagkaloob mo na ang hinihingi ko? Di ba? Let God mold us the person that we were meant to be. Mga pagsubok, ipagkatiwala natin na sa Kanya. Siyempre, kailangan natin na mag-effort, di ba? Sa Diyos ang awa, pero sa tao ang gawa. Pero tandaan na walang hamon ang Diyos na hindi tayo bibigyan ng kalakasan at solusyonan. Always remember, if it's God's, if it's God's will, it's God's bill. Kung binigyan ka na pangitain ng Diyos, bibigyan ka rin ng solusyon. Kaya nga pangatlo, keep your faith. Dapat magtiwala po tayo, hindi sa ating sarili, hindi sa ating sariling kakayanan, sa ating bank account. Magtiwala tayo sa Kanya. Minsan ang hirap kasi, no, pag may pinagdadaanan tayo. Yes, sasabihin niyo sa akin, Chinky, mabilis ang sabihin niya kasi wala kang pinagdadaanan. Ako, hindi kita na ina-, hindi ko naunawaan kung anong pinagdadaanan mo. Pero alam ng Diyos kung anong pinagdadaanan mo. Sa hirap na dinadaanan mo, minsan gusto mo nang bumitaw.
Pero sabihin ko sa inyo, laging tatandaan, may Diyos na hindi ka iiwanan at pababayaan. Yes, tao lang tayo, marupok, pero ang Diyos, siya po ay ika nga eh, bibigay sa atin ng kalakasan ng loob, kalakasan ng isip, at kalakasan ng pangatawan para lahat ng imposible ay maging posible.